Hello guys. Hello, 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 hello. Kita yung mga yun, oh. Nagja-jogging sila. Mag-jogging sana ako. Kaya lang, ano, baka dumating yung alaga kong bigla. Hindi ko makita. Kaya dito na lang muna ako. Ayan guys. Habang nag-antay, video-video muna. Ang ganda rito sa gabi. Ayan. Garden City. Garden City. When I dance with me, I can find the world. Every time I can bring the world. When time goes down. Commercial unit, residential Sky Villas. Three bedroom. May hotel pala dyan. Hmm. Ang ganda rito. Ang ganda paggabi. Doon ang city center. Hindi pa nagre-reply yung alaga ko eh. Ewan ko kung saan pumunta yun. Diyan siya. Kumain sila siguro. Kaya ano. Habang nagantay, video-video muna tayo guys. Kumusta, kumusta na? Ako naman ay all goods na all goods. Ayan. Oh, oy. Ah, nag-reply yung alaga ko ah. Saan kaya yon? Doon siya oh. Doon siya kasi sa restaurant na yon. Ayan. Inaantay ko. Yun lang guys. Update update lang. Baka biglang dumating yung alaga ko, hindi ko makita. Hindi naman nagagalit yon. Kaya lang mas maganda yung lagi kang handa. Ganun ang driver. Kailangan hindi ikaw ang inantay. Kailangan lagi kang handa. Laging ikaw ang naghantay, hindi ikaw ang aantayin. Ganun ang trabaho ng driver. Kaya mga driver dyan, hindi kayo ang inantay. Kailangan kayo ang naghantay. Yun lang guys.